Hi guys! Good morning! So today, meron na naman tayong paparating na bisita. So yung darating na bisita today guys is kapatid ng brother-in brother-in-law. <laughs> Oh, mayroon na talaga akong brother-in-law guys, no? So brother-in-law ko siya, kapatid ng brother-in-law ko. And meron lang siyang ihahatid sa akin na produkto dito. And um, at the same time, babanding na lang din kami. Hi guys! Mag-vlog ko ha?
Ha?
Mag-vlog ko. <laughs> Okay ra ka makita sa akong vlog. <laughs> Para ma-appeal ka sa akong vlog.
<laughs> Unsaon giapil pa jud ko.
Ah, hi guys! So, uh, <laughs> meet Ate Diding, kapatid ng brother-in-law ko.
Welcome to my vlog. <laughs>
Ah, so, hindi ko alam kung anong tawag namin sa isa't isa.
Asa?
Kung sister-in-law, dili pud no?
Dili.
<laughs> So, hindi namin alam anong tawag namin sa isa't isa. Basta magkapatid yung mga kapatid namin, ay mag-asawa yung mga kapatid namin.
<laughs>
<laughs> So, yun. Anyway, may pupuntahan kami today. Pupunta kami sa Nado Clinic. Mag-inquire lang muna regarding sa pagtanggal ng melasma.
Mm.
Yes. So, uwi na rin siya, guys, mamayang gabi.
Para
Mamayang madaling araw. <laughs> Pabalik sa Pagadian. So, from Pagadian, guys. Shout out sa mga taga-Pagadian dyan.
Pagadian. <laughs> It's a beautiful city.
<laughs>
Ay, Diyos ko.
Yes. So, nasa vlog ko na siya, guys. Medyo nahiya din ako actually na pakilala <laughs> siya sa vlog. Kasi, ito kami ngayon, guys, sa Nado Beauty Clinic. Alis na si Ate Diding, guys. So, kakahatid ko lang sa kanya. Ayan siya. Yun. Pasok na. So, sandali lang siya dito. And ngayon tayo ay uwi na ng bahay. Bye, guys! Thanks for watching!
Hi guys! Nasira yung shoes ni Yuri and kailangan ko itong dalhin sa kanya sa school. Um, pants, excuse letter, na hindi muna siya mag-uniform ngayon. And then, dalawang t-shirt just to make sure na makapili siya anong gusto niyang suotin. So, nasira yung school shoes niya. Kailangan namin siya bilihan ng bago. And then, dadalhin ko rin yung kanyang um, shoes na ito, this one. So, ito yung gagamitin niya na shoes. Then, hatid ko na ngayon. Kailangan ko ng bilisan kasi mag alas dose na and kailangan na niyang gamitin to. Buti na lang guys, malapit lang yung eskwelahan ng anak ko. So, eleven forty-five na at uh, magla-lunch na sila. Let's eat merienda guys!
Ano,
Tapos na ako naligo.
wala siyang malay.
I'm very fresh. And it's currently
Sinabi ng doktor tapos yung pwestuhan na. Alam mo rin.
three forty-eight p m na.
Yung naawa ko, parang parang pakiramdam ko kaya medyo namin
Let's eat bitsu-bitsu.
Hindi lang ba yung Kung wala ba kayong napansin?
Binibenta to ng kapitbahay namin guys. Dalawa yung binili ko. Meron isa.
Sakit ang ulo, sakit ang batok, hilo, masakit ang ulo.
Nanonood ako ng
Mario sa ano sa
yan, Tanging Yaman.
para sa magiging makakalamig ko.
Hindi pa ako natapos maglinis ng kusina.
Pakihin pero walang ibang warning signs. Wala ba talaga kayong napansin?
Kasi medyo magulo yung kusina namin since kanina morning.
Sumanta lang sa kanya-kanya.
After ko nag-work, nagkatulog ako.
Hindi namin siya pinapabayaan.
And then pagising ko, nag-lunch na ako. And then ito, naglinis ako ng kitchen.
Masaya kami pinaglilingkod niya.
Merienda muna. Bitsu-bitsu. Mm-mm. Sarap. <laughs> Hi guys, good morning. Hatid ko muna si Yuri sa school. Today is Friday nga pala guys. It's gloomy day.
Mm-mm. Hello! Good morning! Masakit yung lalamunan ko today. Medyo late ako nagising kasi it's Saturday nga pala ngayon, guys. seven thirty-one. And one week ako hindi nag-vlog. Like buong Monday hanggang Friday hindi ako nag-vlog. Uh, may mga ano lang ako, may mga ginagawa lang ako these past few days na hindi ako nakapag-vlog. Medyo busy-busy din yung life natin lately. And uh, ngayon, kailangan natin mag-work because work is important. <laughs> So, magkape muna ako, guys. Ito yung gamitin ko na coffee. Ay, meron pala akong ano. Meron pala akong banana cake na bigay ng kapitbahay. So, ito yung ano natin, kapartner natin sa coffee na walang sugar. Ako, okay lang naman ako minsan. Minsan, nagsusugar ako sa kape ko. Minsan hindi. Kasi okay lang naman sa akin na walang sugar yung coffee ko.
So, mag-vlog na naman ako ngayon, guys. Na-miss ko mag-vlog. Na-miss ko mag, ano, makipag, magkwentuhan sa inyo. Kumusta kayo dyan? Kayo, nag-vlog na ba kayo? Everyone is vlogging already, guys. Aalis kami ni Yuri. Bibili na kami ng kanyang um, sapatos, school shoes. Kasi nasira na yung school shoes niya nung isang araw ba yun? Yeah, nung Thursday. Yun yung dinala ko. Dinalhan ko siya ng damit tsaka sapatos kasi hindi na talaga wearable yung kanyang shoes. Akala ko, aabot pa hanggang graduation niya <clears throat> next year sa March or April. Hindi na pala talaga. Talagang gumive up na yung sapatos. Hindi niya na nakayanan. So ngayon, bibili kami ng sapatos niya para meron siyang masuot sa Monday. Alam niyo guys, na-realize ko lang, masyado yata akong formal sa suot ko. <laughs> Apaka-formal ko. Siguro mag-bihis ako. Bihis na lang muna ako. So, ito guys. Ito na lang. Yeah. Ito mas better. Masyado akong formal doon sa damit na sinuot ko. <laughs> Okay, alis muna kami ni Yuri. This is my abubot. My abubot. Let's go. Lipstick ko guys.
Pretty na ba? Do I look pretty now? Sobrang init. Di lang din kami magtagal dun sa S M guys kasi may kasaulugan ako later and then meron kami novena para dun sa namatay na kapitbahay namin. Kasi kung bukas pa kami bibili ng shoes, alanganin na.
Oh, isa. Upila.
Wa nay dagko.
Oh, kanang dago na.
Seventy, fifty.
Katong fifty na lang.
Diri, padaplin lang ko ha.
Sabi.
<clears throat> Kumani.
fifty ba?
Ay, tanaw ra gud diha, murag may coins diha.
Dili ka ba to fifty?
Ka ba? Pila na?
Palit ko juice. twenty. thirty. Juice lang.
Five, six, seven, kanina lang.
Saan ba ni?
Cinco. Bili daw muna kami ng taho, guys.
Asa?
Magtataho si Yuri.
Ah, tamag kuan. Magpalit.
From what to?
Bayad ko sapatos eh. Conscious. Salamat ya.
Salamat! Taho! Namiss ni Yuri ang taho. <laughs> Wala ka na nagtaho? Dugay na?
Hmm?
Dugay na ka kataho?
Bago na eh.
Ah. Padaplin kayo ha? Ito na yung binili namin guys na shoes ni Yuri from Payless. Sa Payless namin binili. And sabi ni Yuri very comfortable daw. Yan. So yung magkano siya, it's yung price niya is two thousand two hundred fifty. Yan, ewan kung makita nyo. Yan. So two thousand siya. Wala nang mura ngayon guys. <laughs> So, yan. Sa Payless namin to binili. Meron na siyang masusuot sa Monday. Paano ba to? Ay. Paano ba? Hindi na ako marunong. Ayun. Okay. So, meron siyang bagong shoes. Finally. Nako. Ilang years din yung shoes niya na, na yung masira. Ilang years din yun sa kanya. Sobrang tagal. Hindi ko na maalala saan namin binili yun. I think binili namin sa ano. Ewan ko, kalimutan ko na. Anyway, nag-ayos, nag-ano ko guys, nag-picture taking ako sa mga products ko. Ay, mga binebenta ko na mga products. Set ko na ito. Set, set yan. Tapos set din ito. Pang display guys. Yan. So, yan muna yung aking munting studio. Diyan muna ako nagpicture ng mga products ko. <laughs> Wala pa kasi akong, ano, wala pa kasi akong mini studio para sa magpipicture ako ng, ano, ng mga products. Ito, oh, dami na to, oh. May mga, ano, meron tayong cloud. And plano ko rin pala siya, guys. Ibebenta ko siya sa, ano, Shopee and TikTok. So, gagawa pa ako ng uh, shop sa Shopee and sa TikTok. Meron din tayong ibang color. Ito. Yan. Hindi pa rin ako nakadiscover ng anong magandang sealer niya. So, for now, uh, yung iba sealed, yung iba unsealed na lang muna. Kasi hindi ko ma, hindi ko pa makita yung perfect na sealer niya talaga eh. Ang hirap. Hirap maghanap. Anyways, mag-base lang ako and then um, mag-edit. Mag-edit ako ngayon ng para sa kasaulugan namin mamaya. And medyo magulo pa rin yung bahay namin, guys. Hindi ko alam paano to ayusin tong bahay na to. Medyo magulo. And then wala din pala akong ano. Nakalimutan kong bumili ng gamot para sa high blood ko. So ngayon mag-edit na lang muna ako ng ano. And then mamaya na yung sa high blood. <laughs> Mamaya pupunta siguro ako sa ano, lalabas muna ako para bumili ng gamot. Diyan lang naman. Edit muna tayo. Hello guys! Meron akong bagong meron akong bagong design. I want to open this na. Look at that! So nice design! Ah, hindi nga naputol ang ulo niya. Eto siya. Yung ating angel. So cute. Here it is.
Hindi perfect yung, ano, yung wings. Pero okay na. Magliligpit muna ako ng bahay kasi sobrang gulo. Yun, magulo. Magulo. So guys, tapos na ako naglinis. Um, maggawa tayo ng orders. Ito yung order nila. This one, this one, and this one. Yun na guys. Um, today, ilang days ako hindi nag-vlog. And today, nakapag-vlog ako buong araw. Actually, hindi naman talaga buong araw kasi may mga makakalimutan din ako minsan. So, may mga nakakalimutan akong i-vlog guys. Like yung kanina, nung nagpili-pili ng damit yung anak ko, nakalimutan ko rin siya i-vlog. <laughs> So yun, anyway, nakabili na kami kanina ng shoes ni Yuri para sa school niya, school shoes. And naiwan niya pala yung sirang sapatos dun sa eskwelahan nila. Hindi niya nadala. So sabi ko, dalahin niya, baka pwede pa remedyohan. Kanina, sa S M, sobrang daming tao. Nahirapan kami mag-park ni Yuri. Next week kasi guys, is Kadayawan na dito sa Davao. Kaya Sobrang daming tao talaga and then meron na tayong mga events dito, may mga bazaar na. So medyo maingay-ingay na ngayon ang Davao City. And yun yung aking vlog today. Thank you so much for watching and I'm so excited kasi actually excited na ako lagi mag-vlog. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe!